I, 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 trending!
Ay! Trending!
Ay, trending! Ay, trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay, trending!
I F M.
Eto na naman tayo para sa ating Monday edition ngayon. It's uh, January sixteen, uh, ay trending mga idol.
Emang lagi cantik.
Trending din ngayon, no? Ang bakbakan ng Iran. Nag-launch na naman sila ng attacks versus uh, Israel at uh, walo na naman po ang uh, namatay at dozens wounded. Alright, sana matigil na yan, di ba? Pero ito yung ating iTrending ngayon dahil uh, kakaibang content, sabi nga ng uh, isang vlogger. Yeah, isang vlogger na nag-request yung kanyang uh, follower na ang uh, kanyang content ay kakain siya ng lechon manok. Naku, ang sarap naman yan. <laughs> Oh, pero, bibigyan siya in, in exchange, no? Ang gagawin niya, kakainin niya yung isang buong lechon manok, lahat wala siyang ititira, pati buto kakainin niya. Okay? Dito yun, ah. In exchange, ika naka, ikaka iti twenty thousand pesos kuna na. O, bu- binilihan ka na nga ng lechon manok, tapos uh, twenty thousand pesos pa. O, grabe namang challenge yan. Di talagang trending ka ngayon. Si Rogelio Estrella Adriano ay uh, binawian ng buhay dahil uh, ang mga kinain niyang buto ng manok ay nag-block sa kanyang intestines. Grabe, pasintabi sa mga kumakain mga idol. Alright, o sa mga nagmimerienda. Ang uh, sinabi ng mga doktor ay uh, meron siya kasing uh, appendix removal, no? So, uh, iyon nga, isa rin sa mga cause na uh, yung intestine niya ay na-compress at uh, making it harder for solid food to be digested. Grabe naman. Sino kaya yung uh, iniimbestigahan ngayon na uh, follower niya na nagbigay ng uh, twenty K? Sabi nga ng mga netizens, hindi ka na nakonsensya. Kasla mo la inapanan eh. Ay, magkumano nga na tayo, di ba? Siyempre, kanemet deta tulang ti manok. O, ma, yan, yan, delikado yan, di ba? Magsulat, yan taba intestines mo, narigat, idol.
In exchange for twenty K, kurang pa'y ah, awan pa'y bayad ta serbisyo kada tila digitay lungon na kada ah, digitay banda kada L E D L E D uh, <laughs> alright, so amin na, na amin, amin na magastos nagminatay nakurang ta twenty K inted da dapat tited na data kat uh, ori five hundred K kuma. Mm-hmm. Alright, kaasim na digitay na panawan na bima na. Alright, dahil uh, mag-iisip-isip ka kung minsan, idol, kung uh, ganyan ang content mo at uh, dapat mong isipin. Alright, eto naman si uh, John Lloyd ngayon, nagpapasalamat sa dati niyang partner na si Ellen Adarna dahil maayos-ayos ang kanilang co-parenting. Ang kanilang anak na si Elias Modesto. Wow. Oh, dapat lang. Kahit balik-baliktarin mo ang uh, mundo, kung anak mo yan, eh, hindi ka pwede maging part-time father lang. Kahit ang, ang kinasal ni Ellen Adarna ay si uh, Derek Ramsey. Di ba? Dapat ipalasap mo rin ang pagiging daddy dahil katatapos lang ng uh, Father's Day. Belated Happy Father's Day sa lahat ng mga daddy, tatay, tatang, papa. Alright, so wala pala silang problema when it comes to co-parenting sa kanilang anak. Aganak kayo man eh. <laughs> Alright, so ito pa no, si Vice Ganda may mensahe sa gitna ng kaguluhan dahil sa eviction nina Shuvee Etrata at saka Klarisse de Guzman. Dumadagundong pa rin na mga idol ang uh, kanilang tandem na Syukla sa, Pino, sa P B B Celeb Collab Edition. Ayan. Alright ha. Kasi mga minsan may sungak. Ito pa yung pinakamasaklap, ano? Alam niyo yung isang atleta natin na nakatanggap ng three thousand pesos lamang, no? Ibinahagi ang back-to-back champion ng atleta mula sa Leyte na si Efosa Aguinaldo kung uh, ano, ano nga ba ang naging pakiramdam matapos makatanggap lang ng three thousand pesos. Sa kanyang naging tagumpay sa palarong pambansa, sa kanyang pakikipag-usap, ay binahagi ni Aguinaldo na iba-iba ang natanggap nilang mga atleta sa iba't ibang rehiyon. At ayon kay Aguinaldo, nagpupursige pa rin siya sa training kahit wala siyang sapatos at pinipilit pa rin manalo sa triple jump at long jump. Maiiyak ako sa ibang rehiyon, two hundred K ang binigay. Samantalang sa akin, three K lang. Akala ko ba three hundred lang yung binigay sa iyo? <laughs> <laughs> three hundred pesos, sapat na ba yun? <laughs> At saka five hundred pesos? Hindi sapat yun. Naku, kung, naku, kung talagang sinabi niya ang talent fee niya, kulang yan kahit time is ten or time is twenty. Alright, mga idol, sa sobrang pagod sa training, nawalan na ako ng gana pero andito pa rin ako sa aking pagpupursige para manalo, sabi. At yan ang ating iTrending ngayong January sixteenth edition. Dito lang yan sa ninety-nine point five I F M, ang idol mo F M, Supaya.
Monday, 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 Monday.